Okay, magandang magandang umaga po o anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa. Pasensya na po kayo, <laughs> kagigising ko lang po dahil nga po sa grabing pagod, no? So, pasensya na po kayo. So, ganun pa man, salamat po sa mga kababayan natin, no? At syempre sa mga kababayan po natin sa abroad, maging sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging sa ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging sa ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre sa mga kababayan nga po pala natin dyan sa Capiz, napakarami po mga kababayan natin na nag-message po sa atin kagabi from Capiz. At maging sa mga kababayan po natin, marami po nag-PM sa akin from Tarlac, maging sa Pangasinan, no? So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Maging sa ating mga kababayan po sa Bohol, ang dami pong nag-message din. At syempre sa mga kababayan din po natin dyan sa Leyte. So maraming salamat po sa inyong lahat. At salamat din po pala kay Attorney Villegas na nagbigay po sa akin kahapon ng 130,000 na tumataginting bilang tulong po sa ating programa. Salamat po, Attorney, at sana po ay pagpalain ka po ng buong Maykapal at sana marami pang katulad mo ang tumulong o makatulong dito po sa ating programa. So muli po, pag-usapan natin ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ito pong si Marcoleta, no? So sa totoo lang, meron pong plano si Marcoleta kasama ang kanyang reliyon na sa pamamagitan niya ay makontrol na po ang buong Pilipinas. So ito pa lang pagpasok niya sa Senado, yan ay hudyat na mag-uumpisa na ang pananakop po o pagkontrol ng Iglesia ni Manalo sa buong Pilipinas sa pamamagitan niya. Tingnan nyo ha. Nung pumasok po si Marcoleta sa Senado, kontrolado niya na agad. Kontrolado, kontrolado, hawak niya na agad sa leeg yung mga senador. So, pagdating po ng 2028, hindi po ako nagkakamali, base po sa ating natanggap na impormasyon, mukhang hindi po si Imee Marcos ang napipintong maging Vice President ni Sara Duterte. Dahil meron po tayong natanggap na impormasyon na mukhang ilalaglag po at gagawan ng issue Mismo ng kampo ni Marcoleta at ni Sara itong si Imee Marcos para malaglag, matanggal. Nang sa ganon, ang kumontrol talaga sa bansa natin, si Sara Duterte at si Marcoleta, na kung saan ay pakawala po ng Iglesia ni Manalo. So, ibig sabihin, kapag si Sara po at si Marcoleta na ang humawak, kontrolado na po ng Iglesia ni Manalo yung buong Pilipinas. Kaya sa mga pastor, sa mga religious leader, lalong-lalo na sa mga Katoliko, mag-ingat na po tayo. Dahil nagbibigay na po o natutupad na po yung unti-unti yung mga sinasabi po natin dito. At hindi lamang po ako ang may sabi. Mismo yung mga tumiwalag po na mga membro ni Manalo, ng mga ministro, ay isiniwalat din po ito kung isa-search nyo po. May mga ministro po talaga na ang kanilang sinabi ay ang punto talaga, ang pinaka ano talaga nila, kontrolin ang buong Pilipinas. Tingnan nyo ha, yung mga senador na yan, hindi sila makagalaw dahil natatakot sila ngayon sa Iglesia ni Manalo. Kaya sunod-sunuran sila sa kagustuhan ni Marcoleta. Doon pa lang dapat makita nyo na. Doon pa lang dapat napansin nyo na, teka, mukhang totoo nga yung sinasabi ng karamihan nating mga kababayan o ng mga nauna na mukhang may nakikialam na palihim, may gustong kumontrol sa ating bansa na isang reliyon na gustong maghari-harian nang sa ganon ay ang kanila lamang reliyon ang tumayo. Darating po ang panahon. Darating ang panahon na kukontrolin tayo ng isang reliyon. Kukontrolin tayo ng isang makapangyarihang reliyon. Baka magulat na lang tayo, eh karamihan sa mga membro ng Born Again Katoliko ay hindi makakapasok kung hindi ka muna magpapamembro o magpapabautismo bilang isang kasapi ng isang reliyon nito. Diba? So, mga kababayan, kita ninyo, at ngayon, sa panahon na to, hindi ka mananalo bilang isang politiko kapag hindi ka dumaan sa isang reliyon na to. Kaya kailangan magbantay po tayo, mag-ingat na po tayo.
Kung yung mga politiko ay nakokontrol nila, hindi na po malayong makontrol na rin nila pati yung mga ibang reliyon. Pagkahawak na nila ang lahat, magmula sa kapangyarihan, magmula sa mga negosyo. Eh meron po akong nabalitaan dyan sa SM. Kapag ikaw ay nag-apply bilang security guard, bilang isang sales lady, tatanungin ka, ha, anong reliyon mo? Kapag ka ang reliyon mo ay kareliyon kanila, ay siguradong diretso na, pasok ka na. Pero kapag hindi kanila kareliyon, bago ka makapasok, pahirapan mo na. So, hindi na ako magtataka kung pagdating ng panahon, hindi na pahirapan, talagang pahihirapan na. Diba? So, sa totoo lang mga kababayan, kapag ang mga religious leader natin ay hindi ginamit ang kanilang kaisipan, kapag ang mga religious natin leader ay pa ano-ano lang, pabanjing-banjing lang at hindi nakikialam sa mga posibleng mangyari sa darating na mga araw, ay mukhang lahat po tayo ay magiging alipin na o magiging sunod-sunuran na lamang po ng isa sa pinakamaimpluwensyang reliyon dito po sa ating bansa. No? So, sa totoo lang, ewan ko lang dito kay Imee Marcos, sa sobrang kumpiyansa niya, eh mukhang hindi niya na alam ang mangyayari sa kanya sa darating na panahon. Eh, ang nagsabi po sa akin ito, mga kababayan, sa totoo lang, eh, malapit po sa aking puso. Isa din pong ministro ng Iglesia ni Cristo, no? Pero siya po ay aking talagang malapit na kaibigan. So, iginagalang ko po ang aking kaibigan na ito. Kaya hindi po siya kasama doon sa mga alam niyo na, yung binabatikos natin, no? So, nakakalungkot lang isipin na mukhang papalapit na po ang panahon na talagang kukontrolin na po tayo ng iisa lamang reliyon, no? So, nakita niyo naman dyan sa Senado, yung isang Marcoleta na hindi kinikilala doon sa Kamara, eh, magulat na lang po tayo, nagugulat na lang po tayo, tila naghahari-harian po doon sa <laughs> Senado, di ba? Di ba kayo nagtaka? Di ba kayo nagtataka? Naghahari-harian po dahil alam niya na kapag hindi nasunod ang gusto niya, pwede niyang takutin yung mga kasama niya doon na sige, pagtakbo mo sa 2028, pag inendorso ko at sinabi ko na huwag kang iboto, hindi ka mananalo. So, siya ngayon ang hari ngayon dyan sa Kamara. So, nakakalungkot lang pong isipin, no? Dahil sa meron pong Duterte Bloc at meron ding block voting. <laughs> 'Di ba? Eh, mukhang makukontrol tayo ng isang maling pinuno, isang hindi magandang pinuno. Kaya sa mga kababayan po natin, eh sana po mag-isip tayo. Mga religious leader, lalong-lalo na yung mga Katoliko, mag-isip-isip po tayo. Mag-isip-isip po tayo mga kababayan. Tulungan po natin ang ating mahal na Pangulo. Alam mo, ang iniisip ko po dito, kapag sila na po ang may hawak, kontrolado na nila ang buong Pilipinas. Isa po sa iniisip ko na magiging kawawa dito ang ating mahal na Pangulo, maging ating First Lady, at sigurado kong paglalaruan ni Sara Duterte sa kanyang mga kamay ang ating butihing Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po ang nakikita ko. Maging ating butihing House Speaker Martin Romualdez. Kaya nakakalungkot. Ngayon pa man nalulungkot na ako. Kaya kinakailangan po kumilos po ang ating mahal na Pangulo na kung maaari, ibigay niya na o ibalik niya na ang ICC o ang Pilipinas sa pagiging membro ng ICC. Nang sa ganoon, eh, maligpit na, no, maligpit na o mawala na, mahuli na, mapanagot na yung mga taong sa tingin natin ay gagawa pa po ng kasamaan sa darating pa na panahon. Diba? O magnanakaw pa sa pera ng taong bayan nang higit pa sa mga ninanakaw niya ngayon pagdating ng panahon. Kaya sa mga kababayan natin, panalangin po natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., panalangin po natin ang ating House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.